Suspect, suspect, amoy anghit.
Talaga ba?
<laughs> Oo, baho mo.
Suspect, suspect, amoy baktol.
Talaga ba?
Oh, ito, ang bao mo eh.
Teka, teka. Parang may naaamoy akong masamang elemento ah. Di naman sa akin. Ate, ate. Nangangamoy ka. Parang kailangan mo po. Palagi ka bang gumagala at lumalabas? Ngunit ka palagi kang pinagpapawisan at nangangamoy? Ang goodbye amoy talagang epektibo, tanggal masamang espiritu dyan sa kilikili mo.
Sa gayon ay hindi tayo mainsulto pag ang goodbye amoy ang iyong ginamit ay panigurado ang amoy mo'y tanggal dyan sa nagtatago mong kilikili. Ito ang goodbye amoy at ang gamot na ito ay hindi pwedeng gamitin sa iba't ibang uri ng sakit.